Naranasan mo na bang maramdaman ang katahimikan na unti-unting bumibigat sa paligid mo na para bang may lihim itong itinatago na para lamang sa'yo? Minsan, itinatago ng tadhana ang pinakamalalaking sagot hindi sa ingay, kundi sa katahimikan. Ipinapakita ng tarot na may isang pag-amin ng nabubuo, handang bumasag sa katahimikan. Hindi ito isang pagkakataon lamang, senyales ito na tinatawag ang iyong kaluluwa para makinig. Ang matutuklasan mo ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa pag-ibig, katotohanan, at sa sarili mong landas magpakailanman. Manatili ka sapagkat ang mensaheng ito ay isinulat sa mga bituin para sa iyo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang katahimikan ay kailanman hindi hungkag. Madalas ipaalala ng ating mga nakatatanda, kapag biglang tumahimik ang paligid, may lihim na mangyayari. At ngayon, ang karunungang iyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa dati. Ang katahimikan sa paligid mo ay hindi basta karaniwan, dala nito ang isang pag-amin, isang katotohanang matagal nang naghihintay na dumampi sa iyong puso. Leo, maliwanag ang ningning ng iyong enerhiya, ngunit kahit ang pinakamalakas na apoy ay nararamdaman ang bigat ng mga salitang hindi nasasambit. May isang tao na matagal nang nagpipigil, nakakulong sa pagitan ng takot at tadhana. Ipinapakita ng mga baraha na inihahanda ng universo ang isang sandali kung kailan mababasag ang katahimikan, hindi para saktan ka, kundi para gisingin ang isang makapangyarihang bagay sa loob mo. Ang pagbasa na ito ang gagabay sa iyo sa mga senyales, sa mga bulong, at sa mga ritual na magbubukas ng pintuan tungo sa katotohanan. Manatili ka dahil maaaring ito ang susi na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang enerhiya ng katahimikan. Ang katahimikan ay may sarili nitong wika. Hindi ito nagsasalita gamit ang mga salita, ngunit nagsasalita ito sa pamamagitan ng bigat, isang bigat na dumadapo sa dibdib, isang kilabot na dumadaloy sa iyong gulugod, o isang panaginip na paulit-ulit na bumabalik kahit ilang ulit kang magising. Para sa marami, ito ay basta-basta lamang. Ngunit sa tradisyong Pilipino, ito ay mga pahiwatig, mga banayad na babala, mga bulong ng tadhana. Leo, ang iyong espiritu ay apoy, matapang, malakas, at puno ng lakas ng loob. Ngunit kahit ikaw, sa kabila ng lahat ng tibay, ay nakadama ng mga sandaling bigla kang binalot ng katahimikan. Marahil naramdaman mo ito nang biglang tumahimik ang bahay sa gabi, na para bang pati ang mga kuliglig ay tumigil sa kanilang awit. O baka naman sa isang usapan, nang may tinig na huminto, may mga salitang hindi na ibulalas, at alam mong may mas malalim na kahulugan ang likod ng katahimikan. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ito'y ang universo na lumilikha ng puwang kung saan makakapasok ang katotohanan. Madalas sabihin ng ating mga ninuno, kapag biglang tumahimik ang paligid, may lihim na darating. Nabubuhay pa rin ang paniniwalang ito sapagkat bihira ang katahimikan na walang dahilan.
Ito'y tulad ng katahimikan bago ang unos, ang kawalan ng galaw bago kumurap ang ilaw ng kandila. At para sa iyo, Leo, ang katahimikan na ito ay tulay, isang landas na nagdadala ng pag-amin na nakatakdang dumampi sa iyong kaluluwa. Isipin mo ang mga panaginip na ayaw kang iwan. Gumigising ka bang dala pa rin ang parehong mukha, parehong lugar, o parehong pangyayari na paulit-ulit? Hindi iyon ilusyon ng isip, iyon ay ang tadhana na kumakatok sa pintuan ng iyong espiritu. Sa maraming pamilyang Pilipino, palaging paalala ng mga matatanda na kapag inuulit-ulit ng panaginip ang sarili, ito ay mga babala o pahayag na naghihintay na maganap. Ang katahimikan sa iyong pagmulat ay konektado sa mga panaginip na ito, hinahabi ang isang mensahe na hindi na maaaring balewalain. Naramdaman mo na rin ba ang biglaang bigat sa dibdib kapag nag-iisa ka? Ang pagkabalisa na para bang may mangyayaring hindi inaasahan. Ito'y ang iyong espiritu na nakadarama ng pag-amin bago pa man ito masambit. Palaging inihahanda ng universo ang kaluluwa bago marinig ng katawan ang katotohanan. Kaya lumilitaw muna ang mga senyales, mga kilabot sa gabi, ang biglang pagkukurap ng apoy ng kandila, o maging ang mga yapak na naririnig kahit walang tao. Lahat ng ito'y mga pahiwatig na ang katahimikan ay hindi hungkag, kundi buhay na puno ng kahulugan. Leo, tandaan mo ito, ang katahimikan ay hindi dumarating upang takutin ka. Ito'y narito upang ihanda ka. Pinalilibutan ka nito ngayon sapagkat may katotohanan ng hinuhubog sa mga anino, isang katotohanang may dalang bigat ng tadhana. Kaya't huwag kang matakot sa katahimikan. Yakapin mo ito. Sapagkat sa loob ng katahimikan na yon nakatago ang lihim na matagal nang inaasam ng iyong kaluluwa. At kapag tuluyang nabasag ang katahimikan, hindi ito darating bilang ingay o kaguluhan. Darating ito bilang isang pag-amin, banayad, makapangyarihan, at nakalaan lamang para sa iyo. Ang nakatagong pag-amin. Sa likod ng bawat katahimikan, may kwentong naghihintay na masabi. At para sa iyo, Leo, ang kwentong iyon ay may anyo ng isang pag-amin, mga salitang matagal nang nakakulong, mabigat sa puso ng isang tao, at hindi makahanap ng kalayaan. Bumulong ang tarot tungkol sa isang katotohanang matagal nang pinipigil, isang katotohanang ayaw nang manatili sa anino. May isang tao sa iyong paligid na may dalang bigat na ito. Maaari silang ngumiti sa harap mo, magsalita ng karaniwan, ngunit higit na nagsasalita ang kanilang katahimikan kaysa sa kanilang mga salita. Marahil naramdaman mo ito sa mga pahinto nila, sa mga titig na tumatagal ng kaunti, o sa biglang pagbabago ng tinig nila kapag ikaw ang paksa ng usapan. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga bitak sa pader na itinayo nila upang ikubli ang kanilang damdamin. Ipinapakita ng mga baraha ang mga simbolo ng lihim, ang buwan, na nagsasalita tungkol sa ilusyon at mga nakatagong lalim, at ang mataas na saserdotisa, ang tagapangalaga ng mga hiwagang hindi maaaring manatiling nakabaon magpakailanman. Kapwa nila sinasabi ito, ang katotohanan ay matagal nang nasa anino, ngunit ang anino ay hindi nagtatagal sa ilalim ng liwanag ng tadhana. Sa huli, ang nakatago ay lilitaw din.
Leo, ang iyong enerhiya ay palaging humihila ng katapatan mula sa iba. Ang iyong apoy ay humihingi ng katotohanan kahit ito'y mahirap tanggapin. Kaya't ang pag-aming ito, gaano man ito katagal na naantala, ay hindi makakatakas sa'yo. Ikaw ang itinakda ng tadhana na makarinig nito. Hindi ito tungkol sa chismis o walang saysay na salita. Hindi, ito'y tungkol sa damdaming sobrang lakas para manatiling hindi masabi. Pag-ibig na hindi kailanman inamin. Pagsisising hindi kailanman ipinahayag. O katapatang hindi kailanman nailantad. Anumang anyo ang dalhin nito, taglay nito ang bigat, at ito'y para sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga pag-amin ay madalas balot muna ng katahimikan bago sila dumating. Isipin mo ang mga sandaling iniiwasan ka ng tingin ng isang tao, o kapag hindi sila sumasagot ng mensahe ng ilang araw. Madalas sabihin ng matatanda, ang hindi masabi ng bibig, sinasabi ng mata at ng katahimikan. At iyan mismo ang bumabalot sa iyo ngayon. Huwag kang magtaka kung ang pag-aming ito ay hindi darating sa magagarbong salita, kundi sa maliliit na kilos. Maaaring dumating ito sa isang banayad na tinig sa gabi, sa isang liham na iiwan sa lugar na hindi mo inaasahan, o maging sa isang panaginip na sobrang totoo para balewalain. Maraming paraan ng universo upang ihatid ang katotohanan, at lahat ng iyon ay sagrado. Ngunit tandaan mo ito, Leo, ang mga pag-amin ay hindi laging madali pakinggan. May mga dala silang ginhawa, may mga dala ring sakit. Ngunit parehong nagdadala ng kalayaan para sa nagsasalita at para sa nakikinig. Ito ang dahilan kung bakit napakabigat ng katahimikan sa paligid mo. Inihahanda nito ang iyong puso, pinalalambot ang iyong espiritu, upang kapag dumating na ang pag-amin, hindi mo lamang ito maririnig kundi mauunawaan mo rin ito. Mga espiritual at kultural na palatandaan. Hindi kailanman nagdadala ng pag-amin ang universo nang hindi muna nagpapadala ng mga palatandaan. Para sa iba, karaniwan lamang ang mga ito, ngunit para sa mga gising, para sa iyo, Leo, ang mga ito ay sagradong pahiwatig, mga mensaheng maingat na hinabi sa pang-araw-araw na buhay. At sa kulturang Pilipino, palagi tayong tinuturuan na pahalagahan ang mga bulong na ito. Isipin mo ang kandilang biglang kumukurap kahit walang hangin. Para sa marami, apoy lamang ito. Ngunit sa karunungan ng ating mga nakatatanda, ang kumukurap na kandila ay tanda na may espiritung malapit, may dalang mensaheng dapat marinig. Napansin mo na ba ito sa iyong tahanan? Marahil nagsindi ka ng kandila para manalangin, at ang apoy nito ay biglang sumayaw ng walang dahilan. Hindi iyon pagkakataon. Iyon ay paraan ng tadhana para ipahiwatig na ang katotohanan ay papalapit na. Maging ang mga ibon ay may dalang palatandaan. Ang biglaang tilaok ng manok sa hating gabi, o ang hindi inaasahang pag-ikot ng isang itim na ibon sa tabi ng iyong bintana, ay matagal nang itinuturing na omen sa paniniwalang Pilipino.
May nagsasabing ito'y babala ng pagdating ng bisita, ang iba naman nagsasabing ito'y mensaheng hindi na pwedeng maantala. Kung nakarinig ka ng kakaibang huni ng hayop sa gabi, pahalagahan mo yon. Iyon ay mga alingawngaw ng enerhiyang gumagalaw sa paligid mo. Ang mga panaginip ay isa ring makapangyarihang tagapaghatid ng mensahe. Madalas sabihin ng ating mga ninuno, kapag paulit-ulit ang panaginip, may ibig sabihin. Kung paulit-ulit mong napapanaginipan ang parehong mukha, parehong tinig, o parehong tagpo, sinisikap ng universo na huwag mong balewalain ang mensahe. Napanaginipan mo na ba ang umaapaw na tubig o ang apoy na maliwanag na nagliliyab? Sa espiritual na pagpapakahulugan, ang tubig ay sumisimbolo sa damdaming hindi na mapipigilan, at ang apoy ay kumakatawan sa pagnanasa o katotohanang gustong makalaya. Hindi iyon mga imaheng basta-basta, mga pahiwatig iyon na papalapit na ang pag-amin. Maging ang kalikasan ay nakikilahok sa kosmikong pag-uusap na ito. Ang biglaang pag-ulan sa isang maliwanag na araw, o ang paraan ng paghaplos ng hangin sa iyong bintana sa gitna ng gabi, ay mga palatandaan. Ayon sa pamahiing Pilipino, kapag kakaiba ang kilos ng kalikasan, gumigising ang espiritual na mundo. Ang katahimikan sa labas, na binabasag ng biglang paggalaw, ay paalala na ang di nakikitang mundo ay laging malapit. At minsan, dumarating ang mga senyales sa mga numero. Nakita mo na ba ang 11 oras 11 minuto sa orasan, o napansin ang sunod-sunod na 888 sa paligid mo? Sa manifestation, ang mga numerong ito ay pinaniniwalaang mga kodigo mula sa universo, mga kumpirmasyong ikaw ay nakaayon sa landas ng pagbubunyag. Kapag lumitaw sila bago o pagkatapos ng mga sandali ng katahimikan, paalala ito na ginagabayan ka, hakbang-hakbang, patungo sa katotohanang nakalaan para sa iyo. Leo, unawain mo ito, ang mga senyales na ito ay hindi para takutin ka. Ito'y para ihanda ka. Ito'y mga banayad na tulak mula sa universo, parang bulong na nagsasabing, maghanda ka. May paparating. Pansinin mo, sapagkat ang mga palatandaan sa paligid mo ay binubuo ng larawan kung ano ang itinago ng katahimikan. At malapit na, magiging malinaw ang larawang iyon sa pamamagitan ng pag-aming itinakda ng tadhana para lamang sa iyo. Pag-ibig at mga ugnayan. Kapag ang isang pag-amin ay lumitaw mula sa katahimikan, bihirang hindi nito galawin ang puso. At para sa iyo, Leo, ang sandaling ito ay may malalim na kaugnayan sa pag-ibig at mga relasyon. Ipinapakita ng tarot na ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ay hindi lamang tungkol sa pagbubunyag ng katotohanan, ito rin ay tungkol sa pagsubok, pagpapagaling, o pagbabago ng mga ugnayan. Leo, ikaw ay espiritu ng katapatan at pagnanasa. Hindi ka natatakot magmahal ng buong tapang, at ibinibigay mo ng buo ang iyong puso kapag pinili mo ang isang tao. Ngunit kahit ang pinakamalakas na puso ay maaaring masugatan ng mga lihim, ng mga salitang hindi nasambit, o ng mga damdaming ikinubli.
Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pag-aming paparating sa iyo. Hindi lamang ito tungkol sa pagbubunyag ng katotohanan, ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng balanse sa pag-ibig. Marahil ang pag-aming ito ay magmumula sa isang taong matagal nang may nadarama para sa iyo, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng tapang na magsalita. Ang kanilang katahimikan ay naging bilangguan nila, ngunit binubuksan na ng tadhana ang pintuan upang makalapit sila. Isipin mo ang ginhawang dulot ng mga salitang gaya ng, "Hindi ako kailanman tumigil na magmalasakit sa iyo," o "Natakot akong mawala ka, kaya itinago ko ang puso ko." Ang mga salitang ito, kapag nabunyag na, ay maaaring muling magsindi ng apoy na inakala mong naglaho na. Para naman sa iba, maaaring ang pag-amin ay may kaugnayan sa pagsisisi. Isang kapareha, isang kaibigan, o maging isang pag-ibig sa nakaraan, ay maaaring handa ng aminin ang mga pagkakamaling nakasakit sa iyo ng malalim. Maaaring lumapit sila na may mga salitang gaya ng, "Dapat ay mas maayos kitang tinrato," o "Ngayon ko lang napagtanto kung ano ang nawala sa akin." Bagamat masakit pakinggan ang mga ito, taglay nila ang kapangyarihang palayain kayong dalawa mula sa mga tanikala ng nakaraan. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong pagpapatawad, ang susi na naglalaya hindi lamang sa humihingi nito, kundi pati sa nagbibigay nito. Ngunit Leo, binabalaan ka rin ng tadhana, hindi lahat ng pag-amin ay nakalaan upang muling buhayin ang nawala. Ang ilan ay dumarating upang magbigay ng closure, upang tulungan ang iyong puso na magpatuloy tungo sa pag-ibig na tunay na para sa iyo. Alam ng universo ang iyong lakas, ngunit alam din nito kung paanong ang iyong pagmamataas ay minsang nagpapapigil sa iyo na kumawala. Ito ang dahilan kung bakit ipinadala ang katahimikan, upang palambutin ka, upang makinig ka ng malinaw, hindi lamang sa damdamin. Sa mga relasyon, ang katotohanan ay laging may kasamang pagpili. Bubuksan mo ba muli ang iyong puso, o papasok ka sa isang bagong yugto na may mas malalim na karunungan? Hindi pinipilit ng mga baraha ang iyong landas, ipinapakita lamang nila ang enerhiyang nakapaligid sa iyo. At sa ngayon, ginagabayan ka ng enerhiyang iyon tungo sa pagpapagaling, pagkakasundo, o kalayaang makausad ng may kapayapaan. Tandaan mo ito, Leo, ang pag-ibig ay hindi humihina kapag sinasabi ang katotohanan. Ito'y nagbabago lamang. Kung ang pag-aming matatanggap mo ay magdudulot ng bagong simula o huling pamamaalam, isa pa rin itong regalo mula sa tadhana. Sapagkat ang pag-ibig, sa lahat ng anyo nito, muling binuhay man o pinalaya, ay palaging nakatakdang dalhin ka ng mas malapit sa iyong tunay na landas. At ang pag-aming ito, na matagal nang nakatago sa katahimikan, ang magiging apoy na magbibigay liwanag sa iyong daraanan. Ang babala. Leo, kapag inihahanda ng tadhana ang pagbubunyag ng katotohanan, lagi itong dumarating na may liwanag at anino. Makapangyarihan ang bawat pag-amin, ngunit hindi lahat ay madaling tanggapin.
Ito ang dahilan kung bakit nagdadala ang tarot ng babala para sa iyo, upang magabayan ka at hindi ka madapa kapag tuluyan ng nabasag ang katahimikan. Una, mag-ingat sa pagmamadali. Ang apoy ng iyong espiritu ay laging naghahangad ng agarang kasagutan, ngunit pinaalala ng universo, hindi lahat ng katotohanan ay pwedeng pilitin. Kapag pinilit mo ng sobra, kung hiningi mo ang mga sagot bago pa man ang tamang panahon, baka lalo lang lumubog sa katahimikan ang pag-amin. Madalas sabihin ng matatanda, ang prutas, kapag pinilit, mapakla. Gaya ng isang bunga na pinitas ng hilaw, hindi ito magiging matamis. Ganoon din ang isang pag-aming binigkas ng maaga, maaari lamang itong magdulot ng kalituhan, hindi kaliwanagan. Maghintay at hayaang ang tadhana ang magpahinog ng sandali. Ikalawa, bantayan ang iyong pride. Matatag ang iyong puso, Leo, ngunit ang iyong pagmamataas ay maaaring maging pader. Ang paparating na pag-amin ay maaaring hindi nakabalot sa mga salitang inaasahan mo. Maaari itong maging magulo, puno ng emosyon, o nag-aalinlangan. Kung hahayaan mong ang pride ang pumigil, baka maisara mo ang mismong pintuang pinaghirapan ng universo na buksan. Sinasabi ng mga baraha, makinig muna gamit ang iyong espiritu, hindi ang iyong ego. Ikatlo, mag-ingat sa mga distraksyon. Kapag bumibigat ang katahimikan, madalas tinatakpan ito ng mundo ng ingay. Maaari mong mapansin na mas abala ka kaysa dati, napapaligiran ng usapang walang saysay, o nahihila sa mga pagtatalong walang kahulugan. Hindi ito pagkakatuon, ito'y resistance. Laging sinusubukan ng negatibong enerhiya na hadlangan ang katotohanan. Ingatan mo kung saan dumadaloy ang iyong enerhiya, Leo. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng ingay, maaaring hindi mo marinig ang bulong ng tadhana. May isa pang babala, ang takot. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag lumalalim ang katahimikan, maaari itong magdala ng takot sa hindi alam. Ngunit ang takot ang kaaway ng tadhana. Kung hahayaan mong manaig ito, maaari mong maliin ang mga senyales o takbuhan ang pag-aming nakalaan upang palayain ka. Tandaan, ang katahimikan ay hindi dumating para saktan ka. Dumating ito upang ihanda ka. Tumayo ka ng may tapang, sapagkat tanging sa ganyang paraan ganap na mahahayag ang katotohanan. At huli, mag-ingat sa mga maling tinig. Hindi lahat ng salitang maririnig mo ay tunay na pag-amin. May mga taong maaaring magsalita dahil sa selos, inggit, o manipulasyon. Sa paniniwalang Pilipino, madalas ipaalala ng matatanda, hindi lahat ng bulong ay dapat pakinggan. Hindi lahat ng bulong ay karapat-dapat bigyang pansin. Paniwalaan ang iyong kutob. Kapag ang mga salita ay nagdudulot ng kapayapaan sa iyong dibdib, tunay ang mga ito. Ngunit kung nag-iwan ito ng ligalig at pagkabalisa, maaaring hindi iyon galing sa universo.
Leo, pahalagahan mong mabuti ang mga babalang ito. Handa nang isiwalat ng iyong tadhana ang nakatakda, ngunit ang iyong mga pasya ang huhubog kung paano ito darating. Kumilos ng may pagtitiyaga, pagpapakumbaba, at pananampalataya. Sapagkat kapag tuluyan nang nabasag ang katahimikan, tanging mga pusong bukas ang makakakilala sa tunay na tinig ng tadhana. Gabay sa manifestation at ritual. Leo, kapag inihahanda ng tadhana ang pagdating ng isang pag-amin, inihahanda rin nito ang iyong espiritu upang tanggapin ito. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng mga ritual at manifestation. Hindi nila pinipilit ang mga pangyayari, bagkus, nililinis nila ang daan upang dumaloy ng walang hadlang ang mga biyaya at katotohanan. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay mga tulay. Ikinokonekta nila ang di nakikita sa ating pisikal na buhay, nagbibigay ng espasyo para sa pagdating ng tadhana. Narito ang isang ritual na maaari mong gawin upang salubungin ang katotohanang nakalaan para sa iyo. Magsimula sa paghahanap ng tahimik na lugar sa iyong tahanan, mas mainam kung malapit sa bintana kung saan maaabot ka ng liwanag ng gabi. Patahimikin ang paligid, patayin ang mga distraksyon, huminga ng malalim, at hayaang bumalot ang katahimikan. Kumuha ng puting kandila, sagisag ng kadalisayan at katotohanan, at sindihan ito ng may intensyon. Habang tumataas ang apoy, bulongin ang iyong buong pangalan ng 3 beses. Pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na kapag binibigkas ang sariling pangalan habang nananalangin, naaayon ang espiritu sa pansin ng universo. Pagkatapos, kumuha ng maliit na piraso ng papel. Isulat dito ang mga salitang, tinatanggap ko ang katotohanan, tinatanggap ko ang kaliwanagan, tinatanggap ko ang tadhana. Ilagay ang papel na ito sa ilalim ng kandila. Habang nasusunog ang apoy, isiping ang katahimikan sa paligid mo ay napupuno ng liwanag, inihahanda itong maging pag-aming nakatakdang dumating sa iyong puso. Para sa mas matibay na enerhiya, idagdag ang ritual ng bigas at tubig, mga pangunahing sagisag ng buhay ng Pilipino. Kumuha ng kurot ng hilaw na bigas at ilagay ito sa isang maliit na baso ng tubig sa tabi ng kandila. Sa pamahiin, ang bigas ay sagisag ng kasaganaan at ang tubig ay paglilinis. Magkasama nilang sinisipsip ang negatibong enerhiya at nililinis ang mga balakid. Kapag natapos ang ritual, ibuhos ang tubig sa labas ng iyong pintuan, na para bang ibinabalik sa lupa ang bigat na hindi mo na kailangang pasanin. Kung nais mong lumalim pa ang koneksyon, gamitin ang mga affirmation bago matulog bawat gabi. Ilagay ang iyong kanang kamay sa ibabaw ng dibdib at bigkasin ang mga ito. Handa akong marinig ang katotohanan para sa akin. Tinatanggap ko ang katahimikan bilang mensahero ng tadhana. Tiwala ako na ang nakatago ay mabubunyag sa tamang panahon.
Ulitin ito ng 3 beses, sapagkat sa paniniwalang Pilipino, ang mga salitang inuulit ng tatlo ay may malakas na bigat espiritual. Maaaring mapansin mo agad ang mga senyales pagkatapos ng ritual, isang magaan na pakiramdam sa dibdib, isang panaginip na tila napakatotoo, o biglang damdamin ng kapayapaan. Mga kumpirmasyon nito na naayon na ang iyong espiritu, at inihahanda na ng universo ang pagbubunyag ng matagal nang nakatago. Tandaan mo ito, Leo, ang mga ritual ay hindi salamangka. Sila ay mga gawa ng pananampalataya. Kapag isinagawa ng may paniniwala, ipinapakita nila sa universo na handa ka ng tumanggap. At kapag nakita ng universo ang kahandaan sa iyong espiritu, kikilos ito upang dalhin sa iyo ang katotohanang tunay na nakalaan para sa iyo. Ang pag-ikot ng tadhana. Leo, bawat paglalakbay ng katahimikan at pag-amin ay humahantong sa sandaling kung kailan tuluyang gumagalaw ang tadhana. Ito ang pag-ikot, ang sandaling nagpasya ang universo na sapat na ang naitagong lihim, at ang matagal nang nakakulong sa anino ay kailangan ng lumantad sa liwanag. Para sa iyo, malapit na ang sandaling ito, at taglay nito ang kapangyarihang baguhin ang iyong landas sa pag-ibig, sa espiritu, at sa mismong buhay. Isipin mo ang lahat ng senyales na iyong nadama, ang katahimikang dumadagok sa dibdib, ang mga panaginip na paulit-ulit, ang kumukurap na kandila, ang mga bulong ng kalikasan. Hindi iyon mga aksidente. Ang mga iyon ay mga batong inilatag ng universo sa daan ng tadhana, ginagabayan ka hakbang-hakbang hanggang sa maging handa kang tanggapin ang katotohanan. At ngayon, buo na ang landas. Ang katahimikan ay hindi na basta hungkag, ito'y naging pintuan ng pagbubunyag. Malalakas na simbolo ang ipinapakita ng tarot dito. Lumitaw ang tower, hindi bilang pagkawasak, kundi bilang breakthrough, ang pagbagsak ng mga pader na matagal nang nagkubli ng katotohanan. Kasunod nito ang star, kumikislap bilang pag-asa at pagbabagong buhay, nagpapaalala na matapos ang katahimikan, palaging dumarating ang liwanag. Magkasama, sinasabi ng mga barahang ito na ang pag-amin ay hindi lamang mga salita. Isa itong pagpapalaya ng enerhiya, ang pagbuwag ng mga hadlang, at ang pagsilang ng isang bago. Leo, ang iyong lakas ay laging nasa iyong puso. Nangunguna ka ng may tapang, naninindigan ng may katapatan, at nagmamahal ng may nagliliyab na apoy. Ngunit kahit ang pinakamaliwanag na apoy ay nangangailangan ng hangin upang manatiling buhay. Ang pag-aming matagal nang nanahimik, ito ang hangin. Magbibigay ito muli ng buhay sa apoy ng iyong espiritu, magpapahintulot na ikaw ay sumulong ng may kaliwanagan at bagong sigla. Maaaring ikagulat mo ang sandaling ito. Ang pag-amin ay maaaring dumating ng banayad sa isang tahimik na usapan, isang sulat na iniwan sa hindi mo inaasahan, o kahit sa isang panaginip na napakalinaw para balewalain. Huwag mong ipagkamali ang pagiging payak nito bilang kahinaan.
Ang pinakamatitinding katotohanan ay madalas na ipapahayag sa pinakamalumanay na paraan. Ang mahalaga ay hindi kung paano ito dumating, kundi kung paano ka nito babaguhin pagdating nito. Sa paniniwalang Pilipino, ang tadhana ay palaging kumikilos ng may layunin. Madalas sabihin ng ating mga ninuno, ang lihim, hindi man sabihin, ay kusang lalabas sa tamang oras. Ang isang lihim, gaano man kahigpit na ikinubli, ay palaging lilitaw sa tamang panahon. At ang panahong iyon, Leo, ay ang pag-ikot ng tadhanang pumapalibot sa iyo ngayon. Hindi ito sandaling dapat katakutan. Ito'y sandaling dapat yakapin. Sapagkat kahit magdala ito ng luha, ng tawa, o ng pareho, tinig pa rin ito ng tadhana, at ang tadhana ay kailanman hindi dumarating ng walang dahilan. Maghanda ka, Leo. Malapit nang mabasag ang katahimikan. At kapag nangyari ito, hindi na magiging pareho ang iyong landas. Papasok ka sa isang bagong kabanata na isinulat hindi ng pagkakataon, kundi ng mga bituin mismo. Leo, magkasama nating nilakbay ang katahimikan, ang mga palatandaan, ang nakatagong pag-amin, at ang pag-ikot ng tadhanang inihanda para sa iyo. Ngayon, narito tayo sa pintuan ng susunod na kabanata. Ito ang sandali kung saan kailangang pumili ng iyong puso ng pananampalataya, sapagkat inilagay na ng universo sa galaw ang lahat ng piraso. Tandaan, kailanman hindi naging kaaway ang katahimikan. Isa itong guro. Ipinakita nito na kahit sa kawalan ng mga salita, kumikilos ang enerhiya, gumigising ang damdamin, at tahimik na kumikilos ang tadhana. Ang pag-aming nakalaan para sa iyo ay dumaan sa mahabang paglalakbay ng paghihintay. At kapag dumating na ito, hindi lamang katotohanan ang ihahayag nito, kundi lakas sa iyong kalooban na hindi mo akalaing taglay mo. Leo, may isang huling mensahe ang tadhana, huwag matakot sa katotohanan. Kahit magdala ito ng kagalingan, closure, o panibagong simula, isa pa rin itong pagpapala. Ang isang pag-amin ay maaaring yumanig sa iyo, ngunit hinding-hindi ka nito gigibain. Dumating ito upang palayain ka, gabayan ka, at ihanda ka para sa pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan na karapat-dapat sa iyo. Habang daladala mo ang mensaheng ito, isama mo ang mga affirmation na ito. Bigkasin mo ng may pananampalataya, sapagkat sa paniniwalang Pilipino, ang mga salitang binibigkas ay may kapangyarihan. Sabihin ito tuwing umaga, tuwing gabi, at hayaang umalingawngaw sa iyong espiritu. Handa akong marinig ang katotohanan para sa akin. Tinatanggap ko ang katahimikan bilang mensahero ng tadhana. Tiwala ako sa universo na ihahayag ang kailangan ko sa tamang panahon. Pinalalaya ko ang takot at niyayakap ko ang kaliwanagan. Inaangkin ko ang mga biyaya at katotohanang isinulat ng mga bituin para sa akin. Ulit-ulitin mo ang mga salitang ito hanggang maging bahagi na sila ng iyong kaluluwa. Sa bawat pagbigkas mo, iniaayon mo ang sarili sa agos ng tadhana. Sa bawat bulong mo, pinapaalala mo sa universo na handa ka na. Kung dumating ang mga luha kapag dumating ang pag-amin, hayaan mong dumaloy ang mga ito.
Hindi kahinaan ang luha, ito ay paglilinis, hinuhugasan ang bigat ng katahimikan. Kung kasiyahan ang pumuno sa iyong dibdib, yakapin ito ng buo, sapagkat patunay ito na matagal nang naghihintay ang puso mo sa katotohanang ito. At kung magdala man ito ng parehong sakit at ginhawa, alamin na ito'y paraan ng tadhana upang timbangin ang iyong kaluluwa. Leo, ang kabanatang ito ng katahimikan at pagbubunyag ay isa lamang bahagi ng iyong paglalakbay. Sa kabila nito ay may hinaharap na hinubog ng kaliwanagan, pag-ibig at tapang. Lakaran ito ng walang pag-aalinlangan. Magtiwala na hindi kailanman ihahatid ng universo ang hindi mo kayang dalhin. Magtiwala na bawat katahimikan, bawat bulong, at bawat pag-amin ay isinulat para sa iyo ng may banal na layunin. Ngayon, huminga ka ng malalim. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso. Damhin ang lakas ng iyong apoy, patuloy na nagliliyab. At habang sumusulong ka, tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga bituin ay palaging nakamasid, at ang tadhana ay palaging gumagabay sa iyo.